Hello, hello, hello! Na-miss nyo ba ako? <laughs> Charot. <laughs> So yun na nga guys, na itong mga kaganapan ng isang araw at ng isang araw pa ay hindi tayo nakapag-upload ng aking mga video. Ayan lang yung aking na-videohan. Kaya pagpasensyahan nyo na. At tayo ay nagtagay-tagay, tagay pa more. <laughs> O, diba? Nalasing ako dyan sa aming katagay-tagay. At saka ayan na, tayo ay naggrocery na guys. No, kahapon yung video na iyan at na naningil na kami kahapon at saka nung isang araw ay hindi talaga ako nakapaningil. Sobrang sakit talaga ng aking ulo. Kaya ayan, ngayon lang tayo nakapag-update sa ating tindahan at namili ng mga grocery na mga kailangan at mga ubos na doon sa ating tindahan. Kasi ay medyo may kalbo-kalbo na yung ating tindahan, no? <laughs> Kaya ayan, ngayon lang tayo nakabili at ngayon lang ako sinipag kasi nung isang araw pa ako ay parang yung may, may time ka talaga guys, no, na parang tinatamad ka, yung ayaw mo maggalaw-galaw, ayaw mo maglinis ng bahay, <laughs> ayaw mo mag, magbili-bili. So ngayong araw na ito ay medyo masakit-sakit pa yung aking kaulo-uluhan <laughs> dyan. Masakit pa yung ulo ko. At tinulugan ko lang yan. At ako'y ginising ni Alter, sabi niya ay maningil na daw. At saka, ay, hindi pala nakasama dyan si Alter <laughs> kasi hindi nga siya nagising. Kanina ay sa tulog ako, ginising niya ako. Tapos siya tuloy yung nakatulog. Kaya ay, hindi siya nakasama. Si Ate Amshi yung nakasama dyan. Kaya ayan, si Ate Amshi yung nagbibideo-video sa akin. Kaya ayan yung ating mga pinambili-bili. At hindi ako naglista dyan guys. Yung mga naalala ko lang na mga wala doon sa aking tindahan. So ayun lang yung mga pinulot-pulot ko, no. Wala na yung mga biscuit, mga Lion Tiger, diaper, creamy latte, at saka yung mga dilata. So ayan lang yung aking mga naalala. Kaya ayan lang din yung aking mga pinulot-pulot na mga panindan, no. So aking budget dyan is three thousand lang mahigit yung ating budget kasi bibili pa kami mamaya ng harina doon sa Buray. Dadaan kami. Kasi parang pag kinabukasan na hindi na kami bibili. So ayan na yung ating mga pinambili-bili. At saka ayan na yung Lion Tiger. Hindi ko talaga laging nakakalimutan yung Lion Tiger, no? Kasi is napakamabenta yan paghapon na sa ating tindahan. At bibili rin ako ng sigarilyo mamaya kasi nga hindi ako nagpaiwan ng, uh, ng sigarilyo sa aking tindahan kasi is hindi ako nakabayad ng P M F T C. <laughs> Dumaan sila, hindi ako nakabayad. Yung kalahati lang yung aking nabayaran, no? Sabi ko yung kalahati is pagbalik na ninyo. So, eh, buti na lang pumayag naman sila. At saka wala talagang benta. At saka meron naman akong pambayad guys. Kaso lang pumunta dito sa sa tindahan ko yung sulin. Kaya yung bin-, binili ko muna ng sulin, no, yung pambayad natin ng sigarilyo. So ayan, bibili lang tayo ng dalawang kahang Marlboro at saka yung Chesterfield na pula. Yun yung mabenta sa akin ngayon dito sa aking tindahan. Kasi yung Camel, yung Camel din sa Mighty. Camel at Yung nagsisigarilyo kasi guys ng, ng Chester, ayaw niya ng Camel. Kaya kailangan din talaga is meron tayong Chesterfield na pula sa ating tindahan. Hindi din tayo nagpapawala noon. Kasi yun yung mabenta. Tsaka yung Marlboro Red. Kasi pag naubos talaga yung Marlboro Red, ayaw nila ng crafted. Hindi sila bumibili. <laughs> Yung Camel na lang daw kasi mas mura daw yung Camel. So, ayan na. Ayan na itong mga pinambili-bili po. Bumili ako ng biscuit na yan guys kasi hinahanap ni Alter yung biscuit na yan. Bumibili siya doon sa auntie niya yung, ayan yung cookies daw. Bumibili siya kay ay mama baby niya. Kaya yung bumili na ako. So, ayan na nga guys, ay umaga na yan. Ngayong umaga yan. Ngayon ako mag, mag-unboxing ng aking mga paninda. I-display ko na rin at saka lagyan ko ng mga tag price kasi nga hindi ako nakapag-unboxing guys kasi ay pumunta nga kami sa Lamay kagabi. So, ayan yung ating mga pinambili, no? So, alam nyo na yung isang ang laman niyan at lalagyan ko na lang ng price iyan. At saka i-display ko na kasi pagkatapos din natin mag-display is maglaba-laba na rin kami kasi super dami yung aming labahin at medyo walang tubig dito sa amin ngayon. Pahirapan sa tubig ngayon dito sa amin kaya ayan, naririnig niyo yung ingay ng washing kasi nga is naglalaba na ako ngayon. At tapos na ako mag, mag-display niyaan. Kaya ayan, i-unboxing ko at i-display ko habang ako ay nagkakape. Para mamaya is magising na yun aking dalaga ay maglalaba na kami, no? Kaya ayan, mag, ano tayo ng aking mga pinambili. Hindi talaga nila inano guys <laughs> yung aking mga pinambili kahapon. Hindi talaga nila dinisplay at hindi talaga nila pinakialaman yung aking mga pinang-grocery kahapon. Eh, samantalang kagabi is wala ng Marlboro at saka Chester doon sa aking tindahan. Kaya ayan, ako na lang yung nagbukas. Akala ko binuksan na nila kasi nandyan yung Marlboro at saka yung Chester. Eh wala talaga, walang gumagalaw-galaw, no? Pag hindi talaga ako yung gumalaw-galaw dito sa amin ay wala. Nga nga. So ayan na yung ating mga kape. Buti na lang talaga is hindi pa na talaga naubos yung kape. Marlboro lang at saka Chester yung <laughs> naubos kahapon kasi nga hindi nga ako kumuha. Oh, di ba? Ayan na. Binibilisan na natin kasi maglalaba pa kami. Ang dami-dami naming labahin. At ayan. Ay, di-display ko na lang. Kasi pag si Amshi yung magdi-display ay mas lalong gugulo yung ating tindahan, no? So, ang nanay na lang yung mag-display. Siya na lang mamaya yung mag, ano, magtinda dito sa tindahan kasi nga maglalaba tayo. Yan yung aking kape ay lumamig na. <laughs> Lalagyan ko na rin ng mga tag price yung ating tindahan. Medyo magulo-gulo pa talaga yung ating tindahan ngayon kasi mga ilang araw ako ay hindi ako nakatambay dito sa aking tindahan. Paminsan-minsan lang. Kapadaan-daan lang ako sa aking tindahan kasi nga, ayan is, Tinatamad nga yung inyong tindera maglinis-linis, pero pag pag sipagin naman, so ayan, malilinis niya yan yung buong tindahan, no? Pag sinisipag tayo, meron talagang mga time na mga ganun lang. Is, minsan is nakaka, nakaka-stress. At minsan naman ay naka, sinisipag ka rin naman mag, ano, mag-video-video, mag, maglinis ng tindahan, ng bahay. O, diba? Eh, ako ay tinatamad talaga kasi, ayan nga, mag-widening dito sa amin, super alikabok yung ating tindahan lagi, no? Araw-araw ata, yung pumapasok talaga yung alikabok, guys, sa sobrang ano, kasi nga minsan is bukas talaga yung ating ano dyan, yung parang pintana nating tindahan ay pumapasok talaga yung alikabok. Pero pag ako talaga nagbabantay, kino-close ko yan. So, ayan na nga itong mga dilata, no? Mga bungi-bungi na siya, guys. Kaya ayusin muna natin bago tayo maglaba doon sa ating, ano, sa kabila. <laughs> Doon kami sa baba naglalaba kasi, kasi yung ating tindahan naman ay hindi talaga pwedeng iwanan yung ating tindahan. Dapat talaga is meron talagang nagbabantay, no? Kasi nga is naka-open lang yung ating kabilang tindahan doon sa may lumpia wrapper. Naka-open lang siya. So, ayan na yung ating mga dilata. Maganda na tingnan at medyo puno-puno na. Ayan, di-display natin pati yung mga biscuit sa taas. Ay aayusin natin yung display para maganda naman tingnan. At i-display natin yung ibang biscuit. Ayan, bago tayo maglaba. At pagandahin muna natin <laughs> yung ating tindahan, no, bago natin iwanan sa ating anak. Kasi si Amshi, guys, is hindi talaga yan siya nag, aano dyan, yung nagdi-display ba. Basta kay tinda lang ng tinda yan sila. Ako talaga yung nagdi-display, nagpupunas, naglilinis, lahat-lahat. Sila, nagtitinda lang yan sila kahit ma, ano, napagalitan ko ngayon sila, hindi kayo marunong maglinis-linis man lang or magwalis-walis ba, magtanggal-tanggal ng mga basura-basura dito sa ating tindahan. Nanay talaga lahat yung nag, naggalaw-galaw. <laughs> Eh, malalaki naman yan sila, mag, maano naman yan sila guys, marunong naman yan sila maglinis-linis. Pag hindi talaga ako is magyayaw-yaw sa kanila ay hindi talaga yan sila gumagalaw-galaw. Kaya kailangan dapat talaga is yayaw-yawan muna bago maggalaw-galaw, no? Ay, yung aking mga anak ay nakatutok lang din sa mga, mga gadget. Meron na computer dyan. <laughs>